Hello guys! So ito yung part 2 ng aming pagmamall ni Tres. So yun nga, as yung nakwento ko nung nakaraang video na magkatabi lang tong play area na ito. So doon kami galing sa isang play area which is 30 minutes kami doon, and then lalabas na sana kami pero nakita niya to sa may right side, so dumaan kami guys. So ito yung play area na yon and lalagyan mo lang siya ng mga tokens. So ayan, hindi na mapakali ang batang makulit, kung ano-ano na, kung saan-saan na pumupunta at kung ano-ano na ang nilalaro. So as you can see guys, ayan na siya. So yun yung token, yun yung pinapalagay ko sa kanya para magamit na niya yung cars para umandar. Ayan. May iba dito guys na dalawang coins ang kailangan before siya umandar. Parang halos lahat, dalawa ang kailangan. So ayan.
Wow, very good. Go, go, wow. Go, Tres. Go, push, push. Go, go, go. Wow. Look, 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 look.
So, ayan yung token na pinapalit ko guys. So, 50 pesos yung pinapalit ko and then, ayan, binigay sa akin. So, yan, pinakapalagay ko sa kanya yung token para magamit na niya yung laruan. So, ayan. Hinayaan ko lang siya dyan guys. And of course, dinidocument ko din. So, ayan. Nag-enjoy naman si Tres guys and hindi talaga siya napagod. So, after nung 30 minutes namin, dyan pa rin siya. Ayan. Ako na yung napagod kakasunod sa kanya guys, pero siya, hindi talaga siya napagod. So, hindi pa ako nakapag-passport size na ID nito guys, kasi nga, hindi pa kami nakapunta doon sa pagpipicturan ko. Kasi nga, dumaan kami dito. So, yan yung halos na sinasakay na dyan, ng maliliit na cars na yan. Yan. Sabi ko dito guys, naaalis na ako kasi nga para sumunod siya. Pero guys, ayaw niya talagang sumunod. Gusto niya pa rin maglaro at i-explore ang buong area. Gusto niyang sakyan lahat ng cars dito guys. Ayan. Sumisigaw pa dyan siya ng help me, help me. Alam mo naman kung inaano siya. Pero yun nga, gusto ko na sana na umalis kami. Kaso ayaw guys. Hindi siya natinag sa aking pagbababay. Patuloy pa rin siya naglalaro dyan.
One more, one more.
Then ayan. Next car ulit.
Yan, mini bus. Yan. After that guys, nag-offer na ako ng merienda. So ito yung baon ko na Dutch Mill at saka Oreo. So yan, kinain naman niya guys habang nang-ride sa car na ito.
Oh, the bus is flying.
So ayan yung kanyang break time.
Wow. Very good.
Yan yung paborito niya guys, Dutch Mill. Yan yung usually bini-breakfast niya at saka sinasnacks. And then after that guys, ayan, thank you Lord! At napapayag ko na din siya na umalis. And then papunta na kami dito sa aking pagpipicturan habang kumakanta siya ng bahay kubo guys. So praise God, ayan, pauwi na kami guys at hindi ko na kaya na maglakad kami sa tulay. So sumakay kami dito sa e-bike. Ang pamasahe namin dito is 80. Galing sa SM Bicutan papunta sa aming bahay. So ayan, ayan na si Tres. And praise God guys, at nakapag passport size ID naman ako. Pero hindi ko na nabidyohan guys kasi sobrang kulit. Grabe. So ayan na guys, pauwi na kami. Ayan. Ayan, daanan papunta sa amin. Yan yung tulay guys na dinaanan namin nung papunta kami. And then ayan nga, hindi ko na siya kaya na maglakad kami. Ako ang napagod guys.
Are you happy? Yes. How? What is the face of happy? Can I see the face of happy? Show your teeth. Yes, happy. Thank you, Lord. Say thank you, Lord. Yes. Thank you, Jesus.
So, that's it guys for today's video.
Going home.
Ayan ang part 2 ng aming pagmumall ni Tres. Thank you so much for watching guys.
How you ride, bro?
And please don't forget to like and follow our page. See you on the next one. Bye-bye!